Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta? And sana po okay kayo. Okay, tingnan natin kung anong energies ninyo ngayon. Okay, mga mahal ko. Ay, naku, hingang malalim. Grabe yung video natin kahapon. Okay, nagawa nyo na ba? Nagpasalamat na ba kayo? Uh, naibigay nyo na ba sa sarili nyo yung kapatawaran? Okay, meron pa, meron tayong one week healing. One week po yan na tinatawag natin, okay? Yung mga taong mahal natin sa buhay, uh, mag-message tayo, alam niyo yun. Yung mga namatay, yung katulad ko, yung, yung papa ko, uh, wala na siya, diba? So, magpasalamat tayo na sabihin nyo na mahal na mahal nyo sila, yung mga ganun po, okay? So, available pa rin po yung Miley Tarot Spray natin, ano? Okay, yung money oil natin, yung aura natin, yan. Okay, so available po yan. Actually, delikado na to, mauubos na. Ang dami pang nangangailangan. Pero sige lang, I try my best po na bilisan yung mga uh, next batch. Okay? Mahirap po ang gumawa nito. Mahirap. Akalain ninyo isang bouquet, isang patak lang ang makukuha sa katas ng roses. Okay? Siguro mga ganyan. Ang hirap po talaga. So, talagang gumagasto rin po kami. Okay? So, kung gusto nyong itry to, super effective po ito, yung money oil natin. Kung gusto nyo, kung yan lang ang kaya nyo, okay lang po yun. Okay? Well, kung kaya nyo talaga, last calling po tayo sa mga money spell ay nasa December. Okay? Last calling po tayo ngayon sa mga money spell. Okay? Galingan nyo po ang, ang trabaho nyo. Mahalin nyo po yung trabaho nyo, yung mga taong naniniwala sa inyo, yung mga taong, uh, ano bang tawag dito, yung mga nagbibigay ng uh, blessings, yan. Like, halimbawa, nag-aaral ka, nagwo-work ka, meron pang taong sumusuporta sa'yo, may taong naniniwala sa'yo, kung saan yung mga blessings na dumarating, mahalin nyo po yun. Okay? Kahit tindera ka pa, kahit nagsasalon ka, kahit nagbabarber o anuman ang work mo, call center, kahit magkano lang ang sahod nyong natatanggap ninyo, mahalin nyo po yan. Kasi nandyan po yung blessings. Okay? Okay, sige. So, tingnan natin kung ano ito. Kung ano yung energy ng person mo, kung anong ipapakita, kung ano ipapakita niya sa atin. Okay? Maraming salamat sa lahat ng bumabalik dito sa atin reading. Okay? Bismillah. Five of Swords. Okay. Tingnan nyo. Masyado siyang naguguluhan. Hindi nakakapag-isip ng maayos. Ano? So, hindi siya nakakapag-isip ng maayos. Magulo. I think talagang may nasisense ako na Nahihirapan siyang sa kasalanan niya sa'yo. Okay? Meron siyang nahihirapan siya dito na parang hanapin yung sarili niya. Siguro possible last month, or sorry, last year na magkasama kayo. Diba? Magkasama kayo, masaya kayo, um, namamasyal kayo kahit saan. So, nandoon na, eto na. Diba? Halimbawa, may mall kayong pinuntahan last year, bumibili kayo, kayo ng mga pang-aginaldo ba ang tawag doon? Okay? Or may binili kayo, nag-repair kayo ng bahay o any kind na T V, sofa, memories. Alam mo yun? Meron siyang naaalalang memory sa'yo. Okay? So, na, na, ano yun, nag-feedback. Tama ba? Nagbumabalik yun sa kanya. Sa kanyang kaisipan. Okay? So, High Priestess. Oo. Grabe yung pag-overthink niya, oh, balisa. Okay. Hindi niya alam kung ano yung... Actually, hindi niya kilala rin sarili niya eh. Diba? Kasi hindi siya makapaniwala na nakapag-desisyon siya ng ganon or nagawa niya yung bagay na yon sa'yo. Okay? Medyo na out of balance siya or naguguluhan siya sa nagawa niya. So, I think naman ay stalking. Ini-stalk ka niya. Pag-uusap, magkikita. Nagmamatigas lang to kunwari. Nagmamatigas lang siya. Um, nagpapanggap siya na kaya kanyang takutin, kaya kanyang kainin, yung mga ganon. Pero sa totoo lang, after nun, siguro ng away ninyo or gulo ninyo, nakikita ka niya, ini-stalk ka niya, tinitingnan ka niya, okay? Parang ano eh, gusto niyang bumalik sa buhay mo. Yan, gusto niyang bumalik sa buhay mo para maipakita niya sa'yo yung parang paano kanya, na paano siya nagkamali. Okay? Parang handa siyang bawiin yung mga salitang sinabi sa'yo. Yan. I think kung meron po sa inyo long distance ngayon, makikiusap ito sa'yo na ayusin natin. Hindi natin kailangan magkagulo, hindi natin kailangan magkaroon ng problema. Alam niyo yun? Yan. Okay? So, ano yung Five of Swords na ito? Ano yung Five of Swords?
Okay, yan, di ba? Sabi ko sa inyo, gustong bumalik sa buhay mo itong tao na ito. Darating ang panahon na ma- malalaman niya sa sarili niya, ma-realize niya na parang walang nagparamdam sa akin ng ibang pagmamahal kundi ito. Yan. Beg siya ng beg sa ibang tao. Pero sa'yo kasi hindi eh. Iba ka kasi magmahal eh. Talagang wagas. At totoo, pinapakita mo sa kanya yung totoong pagmamahal mo. Diba? Okay? Ano yung King of Wands? The Emperor. Yan. Nahihirapan siya kasi gusto niya, ma- ano kasi ito eh, matigas na ma-pride, mata, uh, ma- mataas na tao yung tingin niya sa sarili niya. Okay, nandun yung kabaitan niya, pero minsan kasi nagdadalawang mukha yung tao eh. Okay? Umiiral yung pride. So, doon siya natatalo kung bakit siya nagkakamali ng move sa'yo. Okay? Kaya siya parang hindi niya alam yung gagawin niya. Okay? Yan. So, parang ano eh, parang stricto din to. Ayaw kanyang naglalabas-labas. Ayaw kanyang maraming kaibigan. Seloso, selosa. Nagsiselos din siya kung sinong kasama mo. Okay? Yan. Parang nag-iisip din siya kung sino ang ginagawa mo, ano yung ganap mo. Yan, iniisip niya rin yon. I think ang iba sa inyong person ninyo struggle sa financial. Hindi naman totaling mahirap-mahirap. Actually, may four of, may ano pa. So, ibig sabihin, may signs pa rin yan na meron pa rin siya. May nakikita ko dito na parang pinoprotektahan niya yung sarili niya para hindi siya ma-down, maubos. Kapag hiwalay na kayo, gusto niyang ipakita sa'yo na okay pa siya. Pero actually, he is not okay. Diba? Kasi kung lalaki ka man, kung kayo ang bahala mag-divert ng, ng ano ba ang tawag? General, ano, uh, gender. Okay? L G B T Q, pasok po dito. So, depende po sa inyo kung ano yung, kung ano yung person ninyo. Kung L G B T Q ka, kung babae, tomboy ka, so, ibig sabihin, yung person mo dito ay lesbian din. Okay? Yan. So, yun yung mahirap eh. Yan, yung pride, yung sinasabi ko sa inyo na pinapakita niya talaga sa'yo na parang okay siya.
Yan. Pero actually, simula nang tumalikod ka, hindi siya naging okay. Ayan, no? Actually, yung iba sa inyo kinakarma eh. Sorry ha. Alam ko naman hindi kasi pwede yun na ano. Pero nakakaranas siya ng paghihirap ngayon. Hindi true, hindi naman sa true financial totally. Yung feelings ba? Yung, yung pinapakita mo kasing pagmamahal, hindi niya makita sa iba. Okay? Yun ang ibig ko sabihin. Okay, dito tayo sa... Tingnan natin kung anong ganap or gusto sabihin ng cards. Wait lang, kunin ko yung... Okay. So, wala, naawa lang ako sa person mo kasi nga, even sa inyo, naawa din ako sa inyo. Kasi nandun naman na kaya nyo namang ayusin. Bakit kailangan magkagulo? Diba? Well, kung may problema po, narcissist, bipolar, or maniac, sign po maniac yung person ninyo, tulungan nyo silang magbago. Huwag nyo basta-bastang iwan. Okay? Alam nyo kung ano yung gagawin ninyo. Maging focus po kayo. Baka yan ang gusto ni, baka gusto ni Lord na tulong siya, ikaw yung makakatulong sa person mo. Huwag nyo silang basta-bastang sukuan. As long yung hindi kayo sinasaktan, pinagbubuhatan ng kamay. Diba? Yung iba kasi sa inyo na-spell. Five of Swords and the Devil. Okay? Na-spell, kaya parang hindi siya balance mag-isip. Okay? Pero not all ha. Meron pa rin na mentally health na kailangan ng professional. Dito sa atin, hindi kasi, uh, hindi siya acceptable yung mga psychology. Pag kasi nagpunta sila sa mga ganyan, feeling nila baliw sila. Diba? Hindi. Hindi, hindi pa kasi masyadong open yung mga tao dyan. Sa ibang bansa, kapag may problema, pupunta lang sila sa psycho nila. Diba? Kinakausap nila. Nag, talagang gumagastos sila sa mga ganung bagay. Diba? Yan. Grabe. Ang psychology dito sa Pilipinas nakakaloka. Sorry kung meron na, na nakikinig dito sa akin, ha. Uh, sorry. Hindi ko naman min, minimin na binabastos kayo. Pero siguro doon sa karanasan ko, ha, iba naman kasi iba-iba siguro yung tao. Okay? After mo magbayad, willing naman mag, may mga taong mayayaman, may mga taong kaya nilang magbayad. Okay, ako kasi kaya ko magbayad eh. My God.
Para ka lang nag, para ka lang nagpa-check up. Para ka lang nagpa-check up. O ano yung ano mo, ano yung nararamdaman mo? Ganun lang. Tapos, ayaw ka nilang maging ano, ayaw ka nilang maging, alam mo yun, mag-open. Hindi ko maintindihan bakit. Pero nasisense ko, parang pera-pera lang. Diba? O itong gamot, bilhin mo ganito. Naka five thousand ka din. Sa gamot pa lang, five thousand na. Oo, yung mga nagsa-psychology dito ang makakain, makakaget sa akin. My God, hindi po mura ang gamot. Ang mahal. Kung hindi ako nagkakamali, one hundred plus yung isang tableta. Tapos kailangan mo pang bumili ng isang box, ganun na. Oo, ganun po, totoo yun. Sinishare ko lang ito. Dati kasi, way back two thousand ten, nag-undergo ako. Kahit nabanggit ko yun sa inyo, di ba? Hindi ko matanggap yung pagkawala ng tatay ko. Wasted ako nun. So, parang grabe sila. Three times ako nun na, naglipat-lipat ako kasi hindi ko nagustuhan. Sa ibang bansa, uupo, uupo ka, uupo sila. Parang ako, paano ako mag-reading sa client ko? Uupo ako ng isang oras sa kanila. Depende sa tanong ng client ko. Kung tapos naman sila, wala na silang sasabihin, tatanungin ko pa, ma'am, baka may gusto ka pang sabihin. Yan. O, pwede rin kung, kung nakalimutan mo yung itanong mo, pwede nyo po akong i-chat. Diba? Ganun ako ka-concern sa mga client ko. Kasi, importante sa akin ng mga client ko eh. Yung mga psychology dito sa Pilipinas, tatlong beses nang napuntahan ko way back two thousand ten. Grabe sila. Nagbayad ka ng libo-libo. Alam mo yun, syempre mapapakwento ka, di ba? So, nandun yung pain, nandun kasi nga, may anxiety ka, may depression ka. Pero magkakapatid din naman ng mga, mga yan. Basta ang alam mo, gusto mong pakamatay. <laughs> Bibigyan ka lang nilang gamot. Wala silang pakialam sa kung ano nararamdaman mo. Sasabihan ka pa nila, meron pa ako narinig yung, yung bago ako uupo. Narinig ko siya, sinabihan ba naman na, wag, kum-, wag kang umiyak, hindi ko kailangan na umiyak ka. <laughs> Totoo yun. Nakakaloka. Totoo yun. Pero totoo po yun talaga. Pero wag kayong, wag kayong, ano ba yun? Wag kayong, uh, mawala yung tiwala nyo sa, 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 sa mga doktor dito sa atin. Iba naman kasi ang karanasan ko sa karanasan ng iba. Okay? Magkaiba-iba po yung doktor. Basta sa tatlo na yun, wala po ako nakitang okay. <laughs> Gumasto lang ako ng libo-libo. Mm-mm. Tapos nagpaano rin ako, nagpa, nung nag-Saudi ako, nagpagamot din ako. Wala rin nangyari. Pero okay yung, wala siyang nangyari kasi Kasi hindi ko tinutulungan that time yung sarili ko eh. Okay? Sa Saudi, meron pa konti. Nakakapag-relax ka, patutulugin ka, pahihigain ka nila. Maganda doon. Patutulugin ka nila, tapos kakausapin ka nila. Yan, tapos uh, i- i- i-close mo yung sarili mo. Therapy talaga. Diba? I mean, kahit gumasto ka ng libo-libo, may napuntahan yung pera mo. Dito kasi, <laughs> natatawa na lang ako kapag naalala ko yun. Totoo yun. Mm-mm. Well, dito, doon kasi, yan, kakausapin ka. Tapos meron silang microphone na ipaparinig sa'yo. Naririnig mo sila, sorry. Nasa kabilang, na para, para kang nasa isang booth. Therapy yun ah. Para kang nasa isang booth, tapos naka, nasa kabila siya, nakahiga ka, ganun. Tapos kinakausap ka niya. Yan. Halimbawa yung pangalan mo, sabihin na natin, Alex. Ayan. Isipin mo ng dahan-dahan. Lumulutang ka. Yan. Lahat ng gusto mong ilabas, yung mga lungkot, isipon, isipin mo na parang naghihiwalay sila sa katawan mo. Yung mga ganon. Marerelax ka talaga. Sobra. Yan, natry ko sa ibang bansa. Tapos, uupo talaga sila sa'yo. Kahit hindi ka, hindi ka pa tapos, hindi talaga sila tatayo. Oo. Pero dito, my God. Sana, sana kung may mga psychology dito na um, nakikinig sa akin, yung mga doktor na nakikinig sa akin, pahalagan yung bawat sentimo ng binabayad sa inyo. Kasi hindi po ba, hindi po basta-basta yon, 'di ba? Well, kung busy po kayo, iset ninyo yung schedule ninyo para hindi kayo magma- nagmamadali. 'Di ba? Ganun lang yon. Pero kung yung client ninyo wala nang sasabihin sa inyo, eh di okay lang yon, 'di ba? Kasi ako din, nagtatanong din ako sa client ko, may sasabihin ka pa ba? Minsan, alam mo, may boring akong client. Walang, walang matanong, tatlong tanong, limang tanong. Diba? Parang sabi ko, sige pa ma, magtanong ka pa, baka may gusto ka pang malaman. Yung anak mo, yung ganito, diba? Yan. Binibigyan ko silang idea kung ano pa, para hindi sayang yung, yung, yung time, diba, na kausap nila ako. Okay? So, yan. Mentally, uh, na- nabanggit natin yun. Kung ayaw nila magpa-psychology, ikaw mismo do some research. Yan, nabanggit ko to kasi may client ako kahapon na parang Uh, kailangan ng mentally uh, assistant ang kanyang person. So, naalala ko si, ano, naalala ko siya. So, kayo, possible kayo din. Well, hindi po lahat ha, lahat, hindi po lahat dumadaan po sa ganun. May mga spell under spell po. Okay? Maaring nakalaban mo yung third party, ma- maaring nakalaban mo yung, yung, kung third party ka, yung asawa, yan. Or possible. Marami pong paraan. So, kayong mga third party, kayong mga asawa, face the consequence. Kung ano man yung mga ginagawa ninyo. Okay? Kaya nyo yan. Lakasan nyo yung loob ninyo. Huwag kayong basta-basta bumitaw. Yung punto ko doon, huwag kayong basta-basta bumitaw. Okay. May ano to. Um, maganda, makakatulong din ito sa'yo. Hindi lang naman ikaw lahat, di ba? Nag-effortan kayong dalawa. Yung nasa sense ko. Sa, sa kaperahan naman, mukhang may paparating siyang swerte. Okay? May... Kung nagsasama kayo, damay-damay kasi yan. Dalawa kayong mag-asawang swerte. Okay? Kasi nagtatalik kayo eh. Mag-asawa kayo, binasbasan kayo. Mga live-in, yan. Nagtatalik kayo. Magkasame pa rin yan kayo. Okay? Pareho yan. Kahit anong gender ninyo, accept po yan dito. Okay? Yan ang energy ng person ninyo. Gusto niya bumalik sa buhay mo. Claim this reading, wala namang masama. Kaso nga lang, di ba, lumabas si Emperor eh. Nandun yung pride. Yan. Okay, sige. So kayo, ano, kamusta kayo? Tingnan natin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Parang awa niyo naman po. Nakikiusap po ako, Lord, sa mga anghel sa kalangitan. Alam ko pong malakas po ako sa inyo. Itong taong nanonood po sa inyo, ay sorry, itong tao pong nanonood sa akin, parang awa niyo na po. Pinapakiusapan ko po sila. Natulungan niyo po. Kaperahan, sa love life, sa mga anak, sa mga may sakit. Inshallah, ya Rab, tulungan niyo po sila. Parang awa niyo na po. Okay, so blessings, ano, paulanin niyo po sila ng blessings. Um, gulatin niyo po sila. Ya Rab. Huwag kayong masyadong magasto itong December na to, ha. Kung bibili kayo ng mga aginaldo sa mga sa mga inaanak ninyo, huwag masyado, yung mumurahin lang. Hindi natin kailangan yan. Ang pagmamahal wala sa gamit. Ang pagmamahal, ako, yung mga ninong-ninang ng anak ko, hindi ko sila inuubig, inuobligang magbigay. Kasi ang ninong-ninang kasi, sila yung second parents, maggagabay sa anak ko. Hindi, hindi pera. Hindi rin, well, as a bata siguro, kailangan ng mga toys, mga, okay lang yon. Pero wag niyong laging, kayong mga may ninong-ninang dyan, wag niyong obligahin sila.
Okay? Hindi magtatampo kayo, walang pera yung anak nyo, walang dollar yung anak ninyo. Ilang taon na hindi nagbibigay, nakakaloka kayo. Di ba? Wala silang pinirmahan na obligasyon sa inyo. Huwag ganun. Okay? Sige. Yung mga bata, okay na yun. Yung mga mumurahin na toys. Kung ayaw nyo ng toys, hindi pera. Pagkain. Ano bang gusto mo? Ganon. Tanungin nyo kung anong gusto niya. Okay. Ay, nako. Ikaw din naman nagdi-, nag-aano ka eh. Kailangan mo daw magdesisyon. Kung gusto mo mag-stay dyan sa tao na yan or, alam mo yun. Pero sa tingin ko naman magandang desisyon yan kasi pula si Diamond. Oh. Yan. Diba? May pagkakataon pa magsisex kayo. Naglilibog. Yan. Okay. So, parang may magugulat dito eh. May, wait lang. May nasense ako. Wait lang. Okay. Wow. Uh-huh. Oh, pareho kayo ng cards, di ba? Lumabas din yung kanina, di ba? Yan. So, talagang nag-iisip siya. Nag-iisip siya kung paano bumalik sa'yo. Ano? Ang dami mong burdens. Ang daming overthink. I-let go nyo yan. One week healing meron po tayo ngayon. Naintindihan? Okay. Meron ka daw tutulungan. Ay, actually, siguro tinulungan mo na ito. Huwag kang mag-alala. Okay, matutulungan mo naman ito. Hindi siya matutulungan na walang kwenta. May kwenta ito. Okay. Pero again, pag may humingi ng tulong sa inyo, halimbawa, uh, kamag-anak or kaibigan, kumare o anuman, baka naman pautang five thousand. Mag-abuloy ka na lang ng one thousand. Wag na wag kayo magpapahiram ngayon. Okay? Wag. Mas maganda gumasto kayo yung worth it. Okay? Wag masyadong, kasi kayo rin ang mahihirapan. Yung sarili nyo din. Ayoko naman mahirapan kayo. Okay. May nagkakagusto sa inyo. Okay. May nagkakagusto, may magpaparamdam. Actually, dalawa to eh, or marami. Pero hindi mo sila love, hindi mo sila gusto, eh, hindi mo type. Ano? Hindi mo sila type. Hinahanap ka ata ng past person mo. Yan o. Yan. Parang gusto niyang kausapin ka, makipag-ayos. Tulad ng kanina, di ba sa cards niya, gusto niya bumalik. May gustong bumalik din sa'yo. So talagang siguro, maayos niyo yan, magkakabalikan kayo. Kasi Two of Cups eh.
Okay? Yung dulo niya, ha? Hindi dahil lang kay Two of Swords, mag-, may, meron na magbabalikan. <laughs> Hindi po. Depende po yan sa connections. At tingnan nyo naman, doble-doble ako magsala ng tao. Kasi meron tayong traditional cards. Okay? Yan. Mukhang gusto niya bumalik sa buhay mo. Napagdesisyonan niya na ito na ikaw talaga yung pinipili niya. Okay? Ace of Cups. Yan. Bakit puro emotions ang nakikita ko ngayon sa inyo? Okay. Wow, hindi mo to asahan. Tears of joy to. May malaking swerteng lifetime darating sa'yo. Oo. Swerte ito. Paparating. Paparating. Ang galing naman. Claim this reading. Kailangan present kayong lahat. Nako. Mahawaan kayo ng swerte. Ang ganda. Ang ganda po. Ang ganda ng ano nyo. Ayan o. Yan. At kung halimbawa swertehin kayo, magbigay kayo ng abuloy. Tulong. Sa baby, sa buntis, sa nagkakasakit. Okay? Kasi sila ang may, may angels na katabi. Totoo yan. Mm-mm. Okay? So, may malaking blessings, magugulat ka, paparating. Um, may malaking perang darating sa'yo. Inshallah, Ya Rab, lahat kayo. Okay. Lord, Ya Rab, ibigay niyo po ito sa kanila. Nakikiusap po ako. Paulanin niyo po kami ng swerte. Limpak-limpak. Siksik-liglig po ngayon. Parang awa niyo na po. Para sila ay matulungan sa mga bills nila, mga bayarin namin, sa mga anak namin, sa mga taong nagkakasakit na mahal namin sa buhay. Palayuin niyo po, Ya Rab. Tulungan niyo po sila. Yung mga bata po na hindi nakakapagsalita, yung mga angels niyo po, pagalawin niyo po sa kanila. Protektahan niyo po yung mga nanay, especially po yung mga nabuntis dito. Okay, Ya Rab. So, kung makakaano kayo, may blessings in, blessing in disguise, may biglang dumating sa inyo, tumulong kayo, magbigay kayo. Okay, sige po, maraming salamat sa mga gustong mag, magpa-reading sa akin. Ito po ang aking uh, Miley Tarot, ten K yung ano natin. So, ito po ang aking Facebook account. Meron siyang React August three, seven hundred ninety-two. Okay, ito po yung cover para hindi kayo magkamali. June four, four hundred ninety. Okay, meron po akong dalawang accounts pero hindi ko po yung ginagamit. Ito po yung ginagamit ko. Pang backup lang po yun, mga mahal ko. Okay, maraming maraming salamat. Okay, magpa, uh, magbasa lang tayo ng pasasalamat ng mga client natin.
Hello ma'am, kamusta po kayo? Ako rin po talagang excited po talagang uh, makita kayo sa personal. Kung nakita mo lang talaga sa sobrang ano to, pagtatagumpay ko ma'am, kikilabutin din po kayo. <laughs> Si ma'am talaga. Basta para sa akin, maraming salamat. Ano? So, maraming maraming salamat sa sa lahat po ng binigay niyo po sa akin. Actually, ma'am, habang nagtatype po ako, totoo po yung ibang client mo nagpakatotoo. Umiiyak din po talaga ako. Kasi talagang nabago mo ang buhay ko. Meron pa akong isang plano, ma'am, inaantay. Ang laking ambag mo sa buhay ko, ma'am. Hindi po ako makapaniwala na na may isang ikaw na mag, uh, makakatulong sa akin. Maraming salamat, ma'am. Even po sa person ko, ma'am, medyo malamig na po siya nung bago ako lumapit sa'yo. Pero halos, pero halos po talagang hindi ko po ma-explain, biglang nagbago. Bigla pong nagbago at salamat po sa Diyos na nakilala ko kayo. Ano to, na, na natulungan niyo po kami. Ma'am, mahal na mahal ko po ang aking asawa. Kahit wala po kaming anak, mahal na mahal ko po siya. Hindi ko po kaya siyang mawala sa buhay ko. Matagal na po kami. High school pa lang kami na. Maraming maraming salamat, ma'am, sa pagtulong sa akin. Yung lalaking mahal ko, sa, yung lalaking minamahal ko ay muntik nang mawala kung hindi dahil sa'yo. Ang laki talaga ng ambag mo sa buhay ko, ma'am. At doon naman sa career ko, ma'am, mas lalo po akong nag-improve ngayon. Yun po yung napansin ko, ma'am. God bless you. Maraming salamat. Okay, maraming salamat din sa tiwala ninyo. Bye-bye. Ingat kayo.